Sarap, Ken? Sarap. Ito daw po ay galing ka na Ate Mercy. Labong. Lalaki ah. Hello mga katita Saning, welcome back po sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta po kami sa bayan po ng Bongabong. At kami po ay manonood po ng karera ng bangka. Yan po si Ken Ken ay ready na. Ah, kami po ay magmumotor la ngayon. Okay, Ken, kamusta ka na daw?
Hi.
Ayan po, nandito na po kami sa bayan po ng Bongabong. Ayan na po yung magkakakarera.
Malayo na. Wala na. Wala na, tumirik na yung isa.
Hey, hey, hey. Oh, rescue, rescue. Oh.
Tumirik na yung isang
Oh, rescue, rescue. Rescue.
rescue.
Okay. Namatayan po, namatayan po ang high octane ng... Oh, wag mo nang balikan, wag mo nang balikan. May rescue dyan. May rescue, wag mo nang balikan. Okay lang.
Okay po, ang nanalo dyan ay Team Jasaya. Automatic pag namatay ang makina, yung isang nananakbo ay panalo na. Ano po? Ang ating uh, race number two ay Charot number fourteen versus D B R T number five.
Namin dito yan. Yan, yan ang team ng Barangay Aplaya. Charot.
Charot.
Okay, nanalo po ang Jasaya. two one. Napakagaling po ng hiniti yan. Si Mister Pocholo Gait.
Wala po, bawal po ang magpalit ng number ng bangka at bawal din po tayo magpalit ng makina. Ano po? Kapag po kayo ay nakita, automatic disqualified ang versus D B R T number five. Ang charot po ay kaliwa.
Ayun po yung susunod na maglalaban.
Kay Mayor Doc Eugene Malaluan at kay Congressman P A Umali sa walang sawa niyo pong pag... Quezon Province, kumuha dito sa amin sa Mindoro.
Yung pong kalaban ng taga dito po sa Mindoro ay galing pa pong Quezon Province.
O, sinong nauna? Sinong nauna? Nauna ang Quezon. Hinahabol ng Bansud.
Nangunguna na po yung Quezon.
O, maagwat na, pero hindi pagbibigyan yan. Iyan na! Iyan na, Bus, Bus Jubin, iyan na!
Yan na, panalo na ang Quezon.
Naunguna po ang Quezon Province.
Layo na. Talo na ang Mindoro.
Aabutin yata, pumapalag, pumapalya, Quezon Province, oh. Pumapalya, oh. Pumapalya, nanginginig. Pero hindi, ang tibay, ang tibay ng kapit ng Bustek. Nagpupustek yan, Quezon Province. Baka may twenty ka dyan.
Wala na.
Yun na.
Hello, automatic na. Automatic, panalo ang D B R T.
D B R T ng Quezon Province.
Yan po, gusto daw po ni Ken Ken ng ice cream. At tayo bibili muna ng ice cream.
Quezon Province versus Mabini, Batangas.
Kuya, magkano sa tinapay?
Oh, pustahan na kayo.
Dalawang twenty.
Ay. Oh, yung bangka dyan!
Ha?
Pag hindi bus, ang gamit mo, wasak yan. Pag inabot yan, pero pag bustek, kahit barko pa ang bumangga niyan, sa tibay ng bustek.
Ice cream po tayo.
Sa tibay ng bu- bustek, kahit barko ang bumangga sa iyo, basta bustek ang gamit mo, wasak na wasak ka, barko eh.
Sobrang dami po ng tao dito. Ken.
Oh, saglit lang, saglit lang. Papipistahin muna natin ang mga hinite. Pisto! Yan na! Oy, bakbakan ito kung sino!
Sarap, Ken? Sarap.
Sabog ang makina pag natalo yan.
Ayan po kami ay pauwi na rin. Hindi na po namin tatapusin yung karera at sobrang init na po dito. Kawawa na si Ken Ken. Hindi po kami nakadala ng payong. Sakay na, nak.
Ayan.
Ito yung bangka. Ang lalayo ng ano, no? Mga kalaban. Ayan, nandito na po kami sa bahay. Ah, ba, nandito na naman pala kayo, ha? <laughs> Ito daw po ay galing ka na Ate Mercy. Labong. Ang lalaki ah. Ba, ang lalaki ah.
Kaya yon eh, silang dal kahit silang dalawa.
Problema na nila yun.
Ng ano,
At ayan po kami po ngayon ni Tito Ninyo ay magluluto po ng adobong labong. At ayan po ilalaga na po ni Tito Ninyo yung ating labong.
atin, atin mo nang papakuluan.
Ating itong pakukuluan. Eh, paborito ni Miko.
Um, adobo lang.
Adobong labong. Isang punong kasirola. At ayan po, ginigisa na po ni Tito Ninyo yung ating bawang at saka sibuyas. Ginigisa na rin po ni Tito Ninyo yung ating karneng baboy na ihahalo po sa ating labong. Ginigisa na rin po ni Tito Ninyo itong ating labong. Ayan po, inalaga na rin po niya. Ay, malambot na.
Ang dami.
Kaya nga, puno-puno yung kawali.
Mm.
Ayan po, eh, tatatlong piraso laang na labong. Sobrang dami.
Dami.
Iba po palang klase yung labong dito. Pabilog, ano mo?
Mm. Malaki ang ano? Malaki ang labong na.
Malalaki yung labong. Di pares doon sa amin na pahaba naman.
Hindi, ganun din, kaya lang malalaki ang labong na yun. Pahaba din.
Hmm. Malalaking kawayan.
Mm. Malalaki.
Dito po pala eh, hindi po sila mahilig po sa... Kaya hindi din po alam ni Ate Mercy na pwede daw po palang i-adobo yung labong. Ito lang po dito sa amin eh, ano, ginataan.
Gata. Bulang lang, garan. Hindi, hindi nag, nagbubulang lang.
Bulang lang mga... Aywan ko sa ano, nagbubulang lang din sila. Parang hindi din ano.
Pero sa inyo, nagbubulang lang daw.
Parang hindi din. Oo nga, parang natatandaan nga ko nga nung bata ako ilaging ano, laging gata.
Gata. Masarap to sa adobo.
Ayan po, luto na po itong ating adobong labong. Dito naman po si Tito Ninyo ay nagprito din po ng isda para po tayo ay may kapartner sa ating labong. Ah, ngayon po kami ay kakain na. At dito naman po ay kumakain na rin po si nanay. At hindi daw po pala pwede yung labong sa kanya.
Kayuha, kayuha nanay kung
Kaya yan po yung ulam niya. At yun po ay may halo na karneng baboy. Kain na po tayo. Mase.
Natilaw ka na, natilaw? Baka gusto ni nanay ng labong.
Bawal.
Kasi.
Bawal nga daw.
Ayan po yung ating adobong labong.
Dami palang kanin.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kakain ka din.
Hmm?
Kasali ba kami dyan? Ay, syempre.
Mm.
Ito po ang aking pagkain. Balik kagabi po, may tira pa po kaming ginataang kamansi. Kain po.
Uy, dire kung saan dyan ano?
Ano? Adobo?
Hmm, sarap. Sarap pala.
Ulitin ko yun.
Ngayon lang ako nakatikim ah.
Yan.
Oh.
Hmm?
Adobong ano, parang lasang ano na rin eh, karne.
Lasang adobo?
Karne baboy. Baka dyan, di sana yung kilay mo na muti-puti mo.
Hmm?
Ang ako ah, secret.
Adobo na labong.
Ang pangit na mo yung pangit. Wala kang magawa.
Wala na, wala na. Pinagalitan ko si Mika. Nilagay?
Ay, ka na dito, Ken.
Ito rin.
Halika.
Sarap pala ng adobo ah.
Hindi na, hindi. Halika dito.
Adobong labong.
Oo.
Pero nagpasada.
Nagsimsim, no? Parang matanda na na.
Hindi pa pwede.
Yan.
Mamaya matitikman mo din yan.
Ano ba?
Napeke tayo ng labong ah.
Bakit?
Sarap eh. Lasang adobong baboy. Sino baboy sarap.
Alin yan? Alin yan? Ngayon, yun yan yan?
Bet ito.
Basta bigyan-bigyan mo akong isda bago kung tayo, bakit na naman tayo?
Ba't magkaway ba kaya?
Hmm.
Mmm, yummy eh.
Huwag mong tanggalin yun mo ah. Sama mo yun ah.
No.
Yun. Sama mo yun. Huwag mong tanggalin yun.
Ano ba yung tama ko? Angelo, hindi kumakain ng labong?
Anong gulay niya?
O, eh, ba't itlog siya?
Paaroy
Hindi siya nagkakain din?
So ay,
Paano pag ginata ang gulay? Hindi din.
nagalit siya sa akin sa Manila. Hindi ka na lang nagpaaroy. Puro, puro ano, alugbati, malunggay.
Paano yan? Paano yan pag napunta doon sa inyo?
Yung ano, yung sahog na isda.
Hmm?
Sa pula niya, nakain ko rin.
Naman yung cellphone.
Sarap nga yung sabaw mo.
Tama na kape.
Itim talaga yun sa inyo.
Sarap nga yan, sabaw.
Ako naman, uh, gusto ko din kumain ng tutong.
Ayaw mo na ka?
May baso
Ako na lang yung...
Yung ano, no, pa,
na, kuha akong baso na.
Ah, ako na lang yung ulo.
yung malutong.
Pero ganyan kaitim naman.
Ah, ako na lang yung ulo.
Hindi. Ayoko na. Hindi, isang baso. May dala akong baso dito. Kuha na doon. Ang siyempre, may tubig din yan, may yelo din.
Ano?